Grabe naman ang blessing na dumating sa KimPau. Gulat si Kim sa regalo ni Miss Glenda at nakasupport dito si Paulo sa likod. Kita mong pareha silang umaangat dahil sa kanilang pagmamahalan.
Welcome to Sikat Story.
Kanina nga lang ay in-upload ni Miss Glenda ang video para i-surprise ang kanilang bagong endorser sa Brilliant. Ito nga ay si Kim Chiu at si Paulo Avelino. Grabe ang ginulat at sinaya ni Kim Chiu nang makita niya ang regalong singsing ni Miss Glenda sa kanya. At nakita niya pa si Paulo sa likod. Di siya makapaniwala dahil ang akala niya ito ay TF na niya. Pero ang paliwanag dito ni Miss Glenda na ito ay regalo lang at hindi pa ito TF. Sinabi rin ni Miss Glenda na pag naging maayos ang contract, renew agad. At isinare ni Paulo din ang regalo sa kanya na house and lot daw. At nagsagot si Kim na okay na siya sa singsing at titira na lang daw siya ay sa bahay ni Paulo. Kakilig ng moment na ito, kaya naman salamat dahil kay Miss Glenda. Tinupad niya ang mga hiling ng mga fans niya. Nashock ako sa sinabi ni Kim na titira daw siya kay Paulo. Congrats Kimmy, huwag kang pagamit kay Glenda, baka masaktan ka na naman. Ayaw naming makita ka na umiiyak dahil masasaktan kami ng mga fans dahil ganun ka namin kamahal. KimPau forever. May paregalo ka CEO Glenda, bumawi ka para di ka masita ng mga KimPau. Ingat ka sa mga pinagagawa at pinagsasabi mo. Maraming mga mata ang KimPau. Mahal niya ang dalawa. Maraming kang magagalit at magagalit sa'yo. Umuulan ng blessing ang KimPau dahil sa kanilang tambalan at lalong uulan kapag nagpatuloy at naging totoo ang kanilang pagmamahalan. Comment kayo sa reaksyon nyo. Halina't mag-like, share, and subscribe. Thank you.